Usapang dekalidad na edukasyon? Tara, usap tayo! Hi! Ako nga po pala si Miss Christine Arandilla Rojo, ang maarting teacher ng Presbitero High School ng North Cotabato. Si Teacher Carla ang nagpakilala ng Project Bukas ng DepEd. Ngayon naman, aalamin natin kung gaano ito kahalaga at kung sino-sino ang matutulungan nito. Mandato ng DepEd ay magbigay ng quality basic education at isa sa mga paraan nito ay maging transparent sa publiko. Bilang pagtugon din sa commitment ng ating bansa sa Open Government Partnership na kinabibilangan ng Pilipinas, inilunsad ni DepEd ang Project Bukas. Nabanggit din sa mga nakaraang videos ang mga salitang accountability at empowerment ng mga stakeholders. Ito ang mga prinsipyong nagbibigay kahalagahan sa ating Open Data Initiative. Ilan ito sa mga dahilan kung bakit mahalaga ang Project Bukas para sa DepEd at sa sistema ng edukasyon sa ating bansa. Una, maitutulak ng ating mga education leaders ang pag-improve ng mga learning outcomes batay sa kung ano dapat palakasin. Pangalawa, ma-empower ang mga stakeholders upang suportahan ang iba pang pangangailangan ng DepEd. Inaasahan natin na sa pamamagitan ng Project Bukas ay mas magiging involved ang mga stakeholders sa edukasyon gamit ang data. Tulad ng pag-aaral ng data upang makapagbigay ng recommendation paano mapapabuti ang education at makapagbigay ng suporta hindi lamang sa panahon ng brigada kundi sa iba pang paraan. Sa Project Bukas, maaari rin tayong magbigay ng feedback sa data at sa sistema nito upang masigurong akma sa pangangailangan ng mga stakeholders. O di ba? Mahalaga sa edukasyon na bukas ang ating mga impormasyon. Bilang guro, malaking bagay ito para sa atin, lalong-lalo na sa ating mga stakeholders. Kaya halina't makibahagi rin sa Project Bukas para sa ating kinabukasan. Kita tayo ulit sa susunod na Usapang Edukasyon na dapat pag-usapan.